Guys, yan ang tubig natin, oh.
Pare.
Grabe ka itim.
Na, di oh. Tumatakbo yung bote, may taga ata yan.
Hmm. Ang itim ng tubig, oh.
Ayun oh. Tumatakbo.
Grabe, ang itim ng tubig ng Pasig.
Di oh.
Grabe ka itim.
Tumatakbo ang bote oh.
Nag Grabe naman to pang tubig dito.
May taga siguro yan.
Grabe ka itim. Ang itim ng tubig, guys, oh. Hmm. Ang baho pati. Grabe ang ilog ng Pasig, uy. Maitim.
Takbo nga siya.
Sobra mga kaitim itong tubig ito.
Ayun oh.
Um,
Come here.
marami na rin dumi. Oh, mga ano, basura, dami, oh. Yan, taob sa taob, pero ang itim ng tubig. Grabe ka itim. Hindi, hindi na makita yung mga isda, guys. Sobrang itim ng tubig. Ano? Ang itim ng tubig. Para na siyang ano, katas ng pusit. Ata ng pusit ba? Ayan. Grabe nakaitim. Hindi na makita yung mga isda. Saan kaya galing yung itim na tubig na to? Ayan. Sobrang itim talaga. Hindi na makita yung isda. Wala na rin isda. Hindi na makakita yung mga isda dyan, oh. Pag malinaw yung isda, maraming isda dyan lumalabas. Ngayon, hindi mo na makikita yung isda. <laughs> Sobrang lubog.
Grabe dyan. Oh, makita mo pa ba yung isda dyan? Hindi na. Oh, daming basura doon, oh. May namingwit pa doon sa tabi. Wala. Hindi makita yung is-, yung pain ng isda. Kay itim yung tubig. Andun si kuya, oh. Namingwit doon sa kabila, oh. Namingwit doon si kuya, oh. Oh. Namingwit siya, malubog ang tubig. Maitim ang tubig, maitim. Wala siyang makukuha ng isda dyan. Kasi hindi na makita yung mga isda. Malo, madilim yung tubig. Man. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.